Surprise, di ba?
So, abangan po natin kung makakasama sa concert, di ba?
Malay mo.
Anyways, kagaya naman ng inaasahan, ang dami ring nasagot si Sharon ng mga issue sa press con. Isa riyan ang pag-apologize niya sa pamilya Pangilinan dahil sa unfollow issue ng anak na si K C. At wish niya rin bang ihatid nila ni Gabby sa altar si K C? Panoorin po natin ang V T R.
Yung bang mga, siguro yung mga gusto maging nanay ni K C. <laughs> O yung mga troll lang na walang magawa o fans ng iba o fans niya na hindi nakakaintindi. Huwag kayong magdunong-dunungan kasi hindi kami yung pamilyang, ang showbiz, trabaho namin. Hindi kami showbiz na pamilya. Pag uwi, we're very decent and private. And some things have to stay within the family. So, you cannot expect me na siraan ko ang anak ko. I will never do that.
Yes.
And ano man, lahat ng tao nagkakamali. Um, as long as an apology is sincere and you take accountability for it, whatever it is, this is for all my children. I will always forgive and I will always embrace you with open arms. And nagpaalam siya sa akin kasi, Mama, I'm leaving for New York tonight. So there was a time nakikita ko na lang nasan siya sa Instagram niya. <laughs> So yung nagkaroon ng mga times na hindi siya nagko-communicate kasi siguro ganun talaga pag bata, may buhay kang sarili, minsan nalilimot mo. And nami-miss ko yun, syempre. And I will always remember what I taught her. And I am praying that she remembers everything she learned from me and my mom. Laking lola rin siya eh. Kailangan i-honor niya dahil ang nagpalaki sa akin, lola rin niya. So hindi pwedeng iba kami. Kasi pare-pareho ang palaki ko sa mga anak ko. And I wanna apologize to Kiko and the Pangilinan clan kasi nadawit yung dahil dun sa pagka-public ng pag-unfollow. It's really just a small thing that got a bit out of hand and it's a family matter. So whatever it is, I will always support my daughter. I will always love her. And I will always be her mom and tell her what she's doing right and tell her what she's doing wrong until she is eighty and I'm still alive. I'll always be her mom. Ng anak ko. Kung ayaw niya mag-asawa, okay lang sa akin. Gusto, ayaw niya magkaanak, okay lang sa akin. Gusto niya magpakasal, okay lang sa akin. Sabi nga sa'yo kung anong gusto ng mga anak ko. Basta support lang. I just want them to be happy. Kung ano ikakasaya nila, ano man yon.
Pero hindi pa, before yung, hindi nag-uusap kayo, hindi pa ninyo pinag-uusapan yan.
Kami ni Gabby?
Ni, ni K C, kung yung magsa.
Hindi ko siya pinipressure. I just wait for her to make kwento. Namimiss ko nga eh. Yung magkwento siya sa akin, mag-open up siya sa akin. Marami akong di alam sa buhay ng anak ko.
Alam mo, naiyak ako nung pinapanood ko.
Bakit?
Parang nararamdaman ko kasi pagiging ina talaga ni Sharon kay K C nasa kabila nga ng ano na may hidwaan din sila mga before pa, di ba? Pero kahit ano gawin, anak niya, di ba? Pero ang sa, kasi itong si K C ang pagkakaalam ko, kaya may, parang ano ba yung thinking na pagkalaki ka na ng tate?
Independent.
Ayun, independent na siya, di ba? Siyempre, iba na yung kinalaki niya, sabi nga niya, parang Amerikano na yung ugali niya, di ba? Pero yun nga, talagang mamahalin pa rin daw niya si K C kahit na meron silang mga tampuan at yun nga, maintindihan naman niya. At kung saan masaya si K C, ibibigay niya. Di ba ganun mo yung mga magulang, susuportan mo kung anong gusto mo. Kung ayaw mag-asawa, okay lang. Kung gusto mo magpakasal ng gano'n, kung sino man gusto mo lalaki, okay lang. Ganun si Sharon, di ba? Nakakatawa. Kaya naiyak ako parang yung ano sabi nga na dumating times na wala na silang communication ni K C. Nakikita na lang niya yung nangyayari kay K C sa Instagram account nito.
Pero ako, alam mo,
Ba?
Hmm.
naintindihan ko si K C.
Okay. Hindi Sharon, ha?
Kasi talagang si, ah, si K C.
Oo.
Okay.
Kasi 'di ba nung tinanong siya tungkol dun sa pag-unfollow, ang tanging sinagot lang niya, I wanted to have my peace.
Okay.
Hmm.
'Di ba? Hindi detalyado, pero kung ano mo, oo, pero kung iisipin mo, parang dumating din siya sa point kasi as we age, nagiging emotional tayo.
Reading between the lines. Oh. Oh.
Hmm.
Nararamdaman niyo rin ba yung parang nagiging emotional tayo na parang siguro si K C nararamdaman niya kahit papaano na you have everything pero may lungkot pa rin kasi hindi kumpleto yung pamilya mo. Tapos nakikita mo yung mother mo, nakikita mo yung father mo, may mga sarili-sarili silang pamilya na masaya sila.
Yun.
Parang parang ako nandito naiwan. May mga ganun eh. May mga ganun.
Hindi mag-asawa na rin siya, nasa right age na naman siya.
Hindi, hindi. May mga ganun question talaga. Ang buhay talagang ganun na darating talaga sa point na mag, nagpapakaano ko, nagiging emotional ka talaga. Yun ang nabasa ko sa kanya at naiintindihan siya ng netizen si K C. Naiintindihan yung pinagdadaanan niya. Although sabi nga niya, mahal pa rin naman talaga niya ang mami niya tsaka ang daddy niya, di ba?
Pero, pero ako, wala naman ako nakikita masama. May something talaga, friend.
May something lang din talaga.
Bakit nag-unfollowan? Kasi pwede mo, pinapollow mo, di ba?
Oo.
Pwede mo kung ayaw mo tingnan yung kaganapan doon na parang kompleto yung pamilya ni Kiko with her mom and kanilang mga anak. So, dapat nga proud ka pa rin eh, di ba?
Hindi niya sinabi directly yun ah, pero parang yun ang basa sa kanya.
Ah, hindi niya. Ah.
Parang ganon.
Pero alam mo, naintindihan ko naman si Sharon sa point na
Hmm.
Oo.
yung nagugulat siya na nasa ibang bansa na pala yung anak niya, hindi niya alam.
Oo.
Kasi importante pa rin sa magulang, kahit malaki ka na, kahit kaya mo
Communication eh, oo.
Mm.
nang tumayo sarili mo pa, na magpas- magsabi pa rin, magpaalam sa magulang.
Tama naman din yun,
Diba? Diba?
Ah, ta- kaya nga gaya nga sabi nga niya, doon na lang niya nalaman, wala silang communication sa Instagram na lang ni K C,
oo.
Kasi madali naman communication ngayon, mag-message ka lang, ma, punta ako sa New York bukas, ma, Nandito
di ba? Ah, oo, ah, ma. Oo.
Mm.
ako sa ano, di ba? Parang ganon.
Mm, mm.
Yun.
Ako hindi ko naman biniblame din si K C. Pero kung mas naiintindihan ko rin naman si Sharon, parang <laughs> Sharon ako tuloy.
May kanya-kanyang reason sila.
Mm.
Kaya nga naiiyak ako nung pinapanood ko, nararamdaman ko yung nararamdaman niya bilang isang ina.
Pero, ang ganda ni Sharon dun sa press con, ha?
In fairness, bagay sa kanya yung pink.
Correct, oo.
At pumayat, di ba?
Oo, ang ganda. Oo, in fairness.
Yun nga lang dapat din niyang tanggapin na kahit sabihin mo na showbiz kami sa harap ng tao, pero pag-uwi sa bahay mga private na, hindi mo talaga maaalis.
Ah, uh, private na. Ah.
Sa tao talaga 'no?
Oo, totoo yun.
Oh, siyempre sa dami ng Marisol,
Oo.
Oo, oo, totoo yun.
Diyos ko, di ba?
<laughs> Correct,
Yan.
Oo, hindi mo, hindi mo,
oo, dumagdag oh, yun ang
Nagkaroon pa ng Marisol Academy kung hindi ganyan, di
ah, di ba?
sasabihin ko, 'di ba?
ba?
Talagang
Di ba?
<laughs>
Marisol Suling kayo talaga.
Yun.
Dahil private property pa rin sila Sharon kahit na nasa loob ng bahay.
Yes.
Hindi siguro ibig niya sabihin pag nasa loob ng bahay, wala nang usap-usapang show business. Parang tayo na lang, moment natin to bilang pamilya.
Mm.
Pero talagang susulsulan ka pa rin pag nasa labas. Ay, ay, ganyan, ganyan. Siguro kaya galit sila ng K C, ganun, ganun. Si Sharon, ay, siguro ganun, ganun, ganun. Kaya nga, teka lang, buhay namin to, kami mas nakakaalam ng nangyayari sa
Yes,
Tama.
amin.
oo.
Pero alam mo, ang Sharon Gabby concert, ha, hindi lang sa October twenty-seven sa Arena, ha.
Hmm.
Meron din sa Okada na pang V I P na show.
Ay,
Ay, bongga yun
Na susunod.
bongga.
'no.
At meron din sa Cebu.
Ay!
At balita ko, mayroon silang tour pa na mangyayari sa ibang bansa ng Sharon Gabby.
Series pala.
So abangan nila yan.
Ayan. So, ako
Bongga.